Ika-1 ng Hulyo taong 2024, unang bili ko ng mga barya sa labas ng Kalakhang, Maynila. At hindi ito ay galing ng Bulacan, galing ng Rizal, galing ng Cavite o galing ng Laguna. Kung hindi, galing ito ng Olongapo. Ang aking mga biniling barya sa lungsod ng Olongapo ay naglalaman ng 13 mga barya na nagkakahalaga lamang ng 76 na pisong kabuuan. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyung pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Ang unang barya sa videong ito ay nanggaling ng Hapon. Sa harapan, itinatampok dito ang tumutubong puno, salitang Hapon at isang yen sa wikang Hapones. Sa likuran, itinatampok dito ang bilang isa na mayroong nakapalibot na bilog sa gitna. Ang taon ng paggawa nito ay Showa 57 o taong 1982. Mayroon pang dalawang kasunod na barya sa parehong denominasyon nito. Ang isa ay Heisei 13 o taong 2001. At ang huli nito, Heisei 20 o taong 2008. Ang huling denominasyon ng mga barya ng Hapon sa bidyong ito ay ito. Sa harapan, itinatampok dito ang dalawang tumutubong halaman. Gayon din ang taon ng paggawa nito na Showa 38 o 1963. Salitang Hapon sa wikang Hapones. Sa likuran naman, itinatampok dito ang palay at ang mga linya nito na nagsisilbing irigasyon. 5 yen. Sa denominasyong ito, mayroon pang apat na kasunod na barya. Ang ikalawa rito, Showa 48 o 1973. Showa 54 o taong 1979.
Showa 59 o 1984. At ang huli nito, Heisei 27 o taong 2015. Isa pang bansa mula sa Silangang Asya, Timog Korea. Sa harapan, itinatampok dito si Yi Sun-sin. Ang nakalagay na Bangko Sentral na Bank of Korea o Hangugeunhaeng, 100 won o Baek won. Sa likuran naman, itinatampok dito ang palamuting ito, 100 won. Ang taon ng paggawa nito ay 1973. Sa isang bansa sa Timog Silangang Asya, Indonesia, sa harapan, itinatampok dito ang salitang Indonesia na nakasulat sa Jawi. Ang sagisag ng Indonesia sa ibaba nito. Sa likuran naman, itinatampok dito ang disenyong hugis bulaklak, ang nakalagay na bansa na Indonesia at ang taon ng paggawa nito na 1954. 10 sen. Dadako naman tayo ng Gitnang Silangan, Kuwait. Sa harapan, itinatampok dito ang Thou. Ang taon ng paggawa nito ay 1990 o Hijri 1410. Sa likuran naman, pangalan ng bansa na Kuwait, Arabe sa itaas at Ingles sa ibaba. 10 fils. Babalik muli tayo sa Silangang Asya, Taiwan. Sa harapan, itinatampok dito ang Plum Blossom, pangalan ng bansa at ang taon ng paggawa nito na CA 61 o taong 1972. Sa likuran naman, itinatampok dito ang orchid, isang dolyar. At ang huling barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Malaysia. Sa harapan, itinatampok dito ang gumamela, isang pambansang bulaklak ng Malaysia, Bank Negara Malaysia, 50 sen at ang taon ng paggawa nito na 1990.
Sa likuran naman, itinatampok dito ang saranggola ng Wow Bulan. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Olongapo noong ika-1 ng Hulyo taong 2024. At dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Magkita muli tayo sa ika-89 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.